Mga Salmo, ika-144 na kabanata. Pasasalamat ng hari sa Diyos dahil sa tagumpay. Purihin ang Panginoon na aking batong kanlungan. Siya na nagsasanay sa akin sa pakikipaglaban. Siya ang aking Diyos na mapagmahal at matibay na kanlungan. Siya ang kumakanlong sa akin, kaya sa Kanya ako humihingi ng kalinga. Ipinasakop niya sa akin ang mga bansa. Panginoon, ano ba ang tao para pagmalasakitan niyo? Tao lang naman siya. Bakit niyo siya iniisip? Ang tulad niya'y simoy ng hanging dumadaan, at ang kanyang mga araw ay parang anino na mabilis mawala. Panginoon, buksan niyo ang langit at bumaba kayo. Hipuin niyo ang mga bundok upang magsiusok. Gamitin niyong parang pana ang mga kidlat upang magsitakas at mangalat ang aking mga kaaway. Mula sa langit, abutin niyo ako at iligtas sa kapangyarihan ng aking mga kaaway na mula sa ibang bansa na parang malakas na agos ng tubig. Sila'y mga sinungaling, sumusumpa silang magsasabi ng katotohanan, ngunit sila'y nagsisinungaling. O Diyos, aawitan kita ng bagong awit na sinasabayan ng alpa. Kayo ang nagbigay ng tagumpay sa mga hari at nagligtas sa inyong lingkod na si David mula sa kamatayan. Iligtas niyo ako sa kapangyarihan ng mga dayuhang kaaway na hindi nagsasabi ng totoo. Sila'y sumusumpang magsasabi ng katotohanan, ngunit sila'y nagsisinungaling. Sana habang bata pa ang aming mga anak na lalaki, ay maging katulad sila ng tanim na tumutubong matibay. At sana ang aming mga anak na babae ay maging tulad ng naggagandahang haligi ng palasyo. Sana'y mapuno ng lahat ng uri ng ani ang aming mga bodega. Dumami sana ng libo-libo ang aming mga tupa sa pastulan. At dumami rin sana ang maikargang produkto ng aming mga baka. Hindi na sana kami salakayin at bihagin ng mga kaaway. Wala na rin sanang iyakan sa aming mga lansangan dahil sa kalungkutan. Mapalad ang mga taong ganito ang kalagayan. Mapalad ang mga taong ang Diyos ang kanilang Panginoon.